eight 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 Lomi ng Batangas, dito lang po yan sa Tiaong, Quezon. At ito na nga po ang kanilang sinaserve sa akin, napakarami pong toppings. Ang kanilang fried pork.
Special nga pong ano, special nga pong lomi.
Sa halagang fifty-five pesos, may Lomi special ka na. Paano nga ba ako napunta rito? May nag-comment po dun sa aking unang vlog sa Lomi ng Lipa at sinabi po sa akin, sa Tiaong ka naman pumunta sa eight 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 Lomi House, Poblacion one. Try mo din. Shout out muna sa'yo, madam. At ito na nga po ang kanilang lomi. Napakarami pong toppings. Nandito po yung fried pork, sliced egg, at atay. Ah, hindi ko po sure kung ano pong tawag doon sa isang slice na ito. At habang kinukutsara ko ito, hinahalungkat ko kung ano pa ang merong nilalagay nila dito. So, matitikman ko na po ang kanilang eight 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 Lomi dito po sa Tiaong, Quezon. Lomi ng Batangas. Bago ko nga po ito nahanap, nagtry muna ako mag-google dahil hindi ko po kabisado ang Tiaong kung saan po siya parte, kung saan po banda ang poblasyon. Dahil nung dumaan po ako rito, may nakita kong poblasyon tres, kaso nga lang, poblasyon uno po ang ating hinahanap. Nagtry po ako mag-google ng poblasyon uno pero hindi ko po siya ma-search at yung pangalang Lomi na ito. So, sumubok po akong pumasok sa isang kanto at timing po, nandun po ang uh, poblasyon uno at hinanap ko po ang eight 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 Lomi. Habang kumakain po ako sa Lomi na are, at talagang ninanamnam ko ang bawat toppings po ng kanilang nilalagay. Tulad po sa kinainan kong lumian sa Batangas ay hindi po nagkakalayo ang kanilang lasa. Masarap! At kanya-kanya po sila lang design kung ano po ang gusto nilang itoppings para mas maengganyo yung mga customer nila na babalik po sa kanilang lutong lomi. Kahit saan nga naman ako pumunta, mapalaguna, Quezon, hindi mawawala ang Loming Batangas. Kanya-kanyang timpla, kanya-kanyang sarap na talagang binabalik-balikan. Dahil ang Loming Batangas ay kilala na. Kilala at hinahanap-hanap at swak pa sa bulsa. Kahit saan nga naman ako pumunta, Lomi pa din ang hanap ng panlasa. Kung kayo po'y taga Tiaong, Quezon at hindi pa nakabisita rito at natikman ang eight eight Lomi ng Batangas, ano pang inaantay nila? Arat na na masubukan ng matikman ang Lomi ng Tiaong, Quezon. Kung kayo po'y bago lamang sa aking video, palambing naman. Huwag niyo pong kalimutan i-follow ang aking Facebook page, Good Vibes Arat. At thank you so much. Ingat po tayo lagi at mabuhay ang mga nagluluto ng lomi!